Hey mga boss, ngayong araw nga ay pupuntahan ko yung customer na bumili ng grass cutter sa atin mga boss. Dahil nagpapatulong nga sila na i-assemble yung grass cutter. Pero bago nga ako magpunta doon mga boss, eh nilinisan ko muna itong kabayo na gagamitin ko. Meron lang akong konting sentimiento sa paggagawa ng vlog mga boss. Sa totoo lang, ang hirap talaga gumawa ng content. Yung tipong mauubusan ka talaga ng mga gagawin mong video sa araw-araw. Kailangan mo talagang pag-isipan yung bawat video na gagawin. Kailangan din lagi kang kondisyon. Kondisyon yung isip mo para makagawa ka ng magandang sasabihin sa video mo. Kung kaya mo makagawa ng video at may voice over mo ng mabilis, eh bibilib na talaga ako sa'yo boss. Kung mapapansin nyo, minsan mga ilang araw yung tumatagal bago ulit ako makapag-upload ng video. Meron kasi talagang araw na para bang kahit gusto kong gumawa ng video, eh hindi gumagana yung isip ko para makagawa ng magandang content. Katulad lang ng video na to mga boss. Itong nakikita nyo na video, eh isang linggong mahigit na dito sa cellphone ko. Pero ngayon ko lang din talaga nagawa ng voice over. Bakit? Dahil nga wala ako sa kondisyon gumawa. Hindi ako makapag-isip ng tama. Pero bago ko ipagpatuloy itong mga boss, pupunta na nga tayo doon sa bahay ng customer.
Eh,
Malapit lang naman to dahil taga dito lang din to sa barangay namin. At nandito na nga tayo sa bahay ng customer mga boss. Pagdating ko nga dito, eh agad ko na nga inassemble yung grass cutter. At habang ina-assemble ko yan mga boss, ipagpapatuloy natin yung sentimiento ko sa paggagawa ng vlog mga boss.
eh,
Bilib na bilib talaga ako doon sa mga vlogger na halos araw-araw talagang may upload. At hindi lang talaga basta-basta upload mga boss. Mahakot pa talaga ng million views. Kung bago-bago ka nga lang na gumagawa ng content or gumagawa ng video, gumagawa ng reels, umaasa na balang araw ay mamomonetize din ni Meta o ni Facebook o kahit na kay YouTube at makakaranas sumahod ng malaki. Bago mo marating yan, o kahit ako, bago ko marating yan, dahil isang ordinaryong Pilipino ka lang, isang ordinaryong Pilipino lang ako, ay makakaranas muna tayo ng pangungutya. Yon ang masakit na katotohanan. Pero kailangan mo yang paglabanan. Sarili mong kaibigan, sarili mong pamilya, lahat sila tatawanan ka sa una. Sari-sari, iba't iba ang maririnig mo sa kanila. Kaya ikaw na nag-uumpisa pa lang, parang nawawalan ka na agad ng pag-asa. Pero alam nyo ba kung ano ang pinakamagandang panlaban dyan mga boss? Yun ay ang pangarap mo. Huwag kang padadala. Huwag kang padadala dun sa mga negative na naririnig mo. Kung pinagtatawanan ka, hayaan mo lang sila. Huwag mong susukuan. Huwag mong susukuan yung pangarap mo. Gumawa ka ng plano. Gumawa ka ng plano kung paano mo uumpisahan at kung paano mo tatapusin. Sa totoo lang, sila ang dapat mong pagtawanan. Alam mo kung bakit? Dahil ikaw, May plano at may pangarap. Eh sila, nakabantay lang yang mga yan. Nakabantay sa pagbagsak mo. Kaya wag mong susukuan. Kung ano ang plano at nasimulan mo, ipagpatuloy mo lang yan. Dadating yung araw, lalapitan ka din ng tsamba. At yung tsamba na yan ang magdadala sa'yo sa tuktok ng pangarap mo. Kaya sa lahat ng sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyo mga boss. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang marating natin ang sinasabing tsamba. O paano mga boss, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Peace to all. Adios.